Hey, mga future vloggers! Handa na ba kayong sumisid sa mundo ng paggawa ng content? Kahit cellphone lang o D S L R ang gamit niyo, exciting ang paglalakbay sa vlogging at nandito ako para gabayan kayo sa inyong mga unang hakbang. Una sa lahat, kailangan niyo ng topic. Ano ba ang hilig niyo? Travel, tech, pagluluto o baka lifestyle? Ang inyong hilig ay hindi lang magpapatakbo sa content niyo, kundi makakakonekta rin kayo sa mga viewers na kapareho ng inyong mga interes. Sunod, pag-usapan naman natin ang kagamitan. Hindi kailangan ng pinakamahal na gamit para makapagsimula. Pwede na ang smartphone na may magandang camera. Siguraduhin lang na may magandang ilaw. Natural light ang best friend nyo. Kapag nag-film sa loob ng bahay, malaking tulong ang simpleng ring light. Ngayon, punta naman tayo sa pag-film. Yes, kapag nagvo-vlog, tandaang panatilihing stable ang camera. Mahirap panoorin ang maalog na video. Pwedeng gumamit ng tripod o gimbal para mas stabilize ang inyong mga kuha. At lagi, laging siguraduhin malinaw ang audio. Ang hindi magandang audio ay mabilis na magpaalis ng viewers. Kapag nakuha nyo na ang footage, editing time na. Maraming editing software options, may libre pa nga. Tanggalin ang mga parte na nakakaantok, panatilihing mabilis ang pacing, at magdagdag ng music na bagay sa mood ng video nyo, pero hindi natatabunan ang boses niyo. At panghuli, maging totoo sa sarili. Ang mga pinakasikat na vlogger ay ang mga nananatiling totoo sa kung sino sila. Ang inyong pagiging totoo ay makikita. At yun ang talagang nagustuhan ng mga viewers. Sige, tapos na tayo sa mga basics. Tandaan, lahat ng magagaling na vlogger ay nagsimula rin sa kinalalagyan niyo ngayon. Hawakan niyo na ang camera, simula na ang pag-film, at ipakita sa mundo kung ano ang kaya niyong i-offer. Happy vlogging!